Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan. Si Mamang Kanoto nakapanakati na. Aga siyang nanakati. O tayo ngayon palang kukuha. Yan. O si Boss Andy pa susunod na lang. Naiwan pa dun. Eh, dito tayo kukuha. Hindi pa natin nakukuha na to. Medyo maiksi na. Pero pwede na yan. Ayan, dito ulit tayo kumuha dito kay Kuya Alvin. <coughs> Tignan muna natin kung saan medyo makapal. <laughs> O, si Mama Kanoto nakapanakati na. Tayo ngayon pa lang. Tinanghali tayo. Huwag muna tayong ano. Magkukostume muna tayo. Pwede na siguro to. Yan. Kukunin na natin to. Yan, mga boss, nandito na pala tayo sa bahay. Hindi na tayo nakapag ano doon. Bali nakapitong ano tayo, bigkis. Yan. Yan. Pitong bigkis. Kahit dalawang araw pwede na yan. Sabagay, di naman ganun kalalaki. Kung ano siguro pagsasamahin niya mga ano lang, mga anim na kalatamtaman yung laki. Tayo nyo kainin. Psst. Tutuyo. Yan mga boss, napakain natin kalabaw. <laughs> Busy muna tayo. Ate. Ayun yung sakati natin. Bali, pitong bigkis. Yan mga boss, pinapaandar na natin yung makina. Ayan. Kukunin muna natin yung tubo doon sa dati nating trabaho doon, kina Mang Albert, kina Enan. Yung tubong didos. Kunin muna natin. Saka yung ano, poso.
Tapos ito ano natin mamaya doon. Ilalagay natin doon sa may ano. Sa may ano ron. Yun mga boss, kunin muna natin yung ano. Yung poso, saka yung ano akin na menan. Kunin natin ngayon. Matagal na natin binabalak kinukuha yun. Hindi natin na makukuha. May siguro makukuha na yun. Ay, yan mga boss. Tatanggalin natin. Matayat lang ko kaya nama. Okay ni. Ha? Dala tayong WD-40. Tanggalin mo natin ito. Mo niya matanggal kanina. Bagay ako may matanggal na eh.
Nila ko kanya.
Yan, mga boss. Na ano natin. Natanggal na natin yung poso. Ay, maano na rin pala yung tubo. Wala na rin yung tubo. Medyo ano na rin siya. Puro kalawang na rin. Tapos, ito. May butas na dito. Ayun. May butas na. Ewan ko kung pwede pa to. Yung mga nakaano sa lupa. Nakabaon. Wala na. Ano na yung tubo. Yun, mga boss, pauwi na tayo. Nakuha na natin yung poso. Saka yung tubo. Kaso yung tubo, hindi na pwede to. Maano na. Tawag dito. Kalawangin na. Puro butas na. Ayan mga boss, try natin ano yun to. Kaya ano pa natin to eh. Ito. Tignan natin kung hanggang saan. Ayan.
Hanggang saan, hanggang kailan. Pali na. Yan mga boss, sobrang layo na. Bahagya lang tumutulo. Kaya kailangan maano natin tong ano dito. Para maano yung nasa dulong-dulo to. Bahagya lang tumutulo eh. Baka sakali kung mapakuha na natin ng maganda to. Sa gawi dito. Yung ano na lang gagamitin natin. Robin. Yun nga lang. Malakas na sa ano to. Sa gasolina. <clears throat> Yan mga boss. Nalaglag na natin yung ano, yung tubo. Ang ano nito. Iano natin dito. Yung makina. Ligaw. Labas kayo po. Gigiraan po kami. Humihingi po kami tubig. Kopya.
Yan mga boss, binubuhay na natin yung poso. Padagul pa mo kasi. Ayun mga boss. Yung tinakip natin ano. Tinakip natin ano. Ito. Ano yung pinantak, ano ko dito? Pinangpakat ko boss?
Hindi ko nakita ka.
Steel epoxy. Natanggal din. Dito sa loob. Yung nandito sa loob na to. No. Yung pinakat natin natanggal. Pero natin sa kabila. Na ano naman. Yun. Yung sa kabila na yun. Yun. Hindi na siya natanggal. Yung sa kabila ang natanggal ang pagkadikit. Kahit mapakuha pala natin yung poso, wala din. Mahirap kasi yung ano eh, dukutin eh. Pero mamaya, lalagyan ulit natin. Try natin ulit lagyan. Bukas.
You will survive.
Oo. Yan mga boss, didikitan ulit natin ng steel epoxy. Baka sakaling magamit natin. Steel epoxy. Wala, pag di natin na ano to, wala tayong gagamitin dito. Ay ko. Wala tayong pang ano ng bago. Budget no. Budget no. Ano lahat natin to? Lalagay natin lahat ngayon to. Para di na matanggal. Matanggal eh. Yung sa kabila, kaganda ng pagkadikit. Lagyan.
Kung ano, lalagyan pa natin ulit mamaya. Ubusin na natin epoxy tayo muna dito. Patuyo lang natin ng konti. Kapag natuyo na, lagyan natin ulit. Ayun. Yun. Sa loob. Sa sulok. Patagisan natin ng konti tapos lagyan natin ulit. Yan o. Yan mga boss, napakuha na natin yung ano poso. Kanina, kaya ayaw kumuha ng poso, dumidiretso yung tubig. Nagkaano yung ano niya dito, yung pinaka ano niya, tawag dito. Yung pinaka tumatakip niya dito, nagkaroon ng ano, yung dumi. Kaya hindi natin mapakuha kanina, dumidiretso yung tubig. Ayan o. Oh. Yun nga lang, medyo malabo pa. Pero kanina malinaw na yan. Kanina una. <laughs> Lumalabo kasi nabobomba. Pero parang umaano. Kulang pa yung ano natin, yung mga poste. Pwede na kaya ano. Yung ano natin. Yung makina natin linagyan ng steel epoxy. Na ano. Natanggal.
Sumobra kasi yung kwan, paano?
Ha?
Paano sinobra ko yung kilo, may bako?
Yan mga boss, nawawala ng tubig. Nawawala ng tubig. Pero yun o. Nakapalabas na natin tubig. Nakakatiyak. Sabagay, maghahanap pa muna ng ano yan. Jam, jam, kaya, kaya. Jam yan ko. Saan kaya matagol? Yan. Okay.
Ati oh. Kumakati, nawala ng tubig. Tingnan. Tingnan. Yan mga boss. Talagang kumakati ano natin, poso. Ayan oh. Hindi na napupuno yung ano. Ayan oh. Kung napapansin nyo, lumalakas, humihina. Pero agad malinaw siya. Hindi katulad ng iba, malabo muna. Naano na rin kasi dati yan eh. Pagkuha na rin ng tubig, kaso dahil nga may kinukuha na tayong malakas na tubig, nahinto din. Ayan, kung nagtsatsaga ka, pwede na to. Kahit pa paano, nakakatulong na rin sa pagpatubig to. Yun nga lang, wala kang anong malakas. Wala kang hanapin medyo malakas. Saka siguro kung pandilig-dilig, pwede to. Gagamitin natin ang hose na ano. Hose na, ayan o. Yung hose na D1. Ayan o. Wala. Pero kalinaw na agad oh. Yun nga talaga ano. Medyo mahina siya saka naagad. Kumbaga sa ano, naagad yung pinakapondo ng tubig niya. 30 na yan mga boss. Ay bali 28. 28 meters na yung nakaano na yan. Na didos. Sa ilalim. Anong, yung binili natin kahapon.
Okay na sana mga boss, oh, kundi naaagad. Malinaw na ito tubig, oh. Kaso lang, pag ano, humihina. Oh. Ayan, oh, lumalakas. Tapos, hihina. Oh. Ayan, kung ano siguro mga boss, kung pagdidilig-dilig lang, yung unong di, boss na di uno nga, pwede to. Saka sabi nga ni nanay, oh, talagang ano, tag-init. Kaya medyo maano yung tubig. Nahihirapan din kumuha ng tubig. O kung pagdilig-dilig lang siguro, pwede to. Saka kung nagpupuno ka ng drum, ganun. Pwede. Malinaw naman siya eh. Ayun. Yan, medyo madilim na mga boss. O, tapusin lang siguro natin tong ano na to, yung mga talbusin. Talagang mahina. Nakakuha tayo ng tubig kaso mahina nga lang. Success naman yung pagpapakuha natin ng tubig. Nakakuha tayo kaso hindi ganun kalakas. Naaagad pa. Yung tubig oh. Naaagad yung tubig. Oh. Pero kalamig ng tubig mga boss oh. Dahil galing sa ilalim ng lupa. Kalamig. Yan mga boss. O, paggabi na rin. O, siguro tapusin na lang natin tong ano na to. O, dito na muna siguro tapusin ang ating munting video. O, sigurado maya maya mga boss, madilim na. O, paano mga boss, dito ko na lang muna tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Sandy. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Yan, tatapusin lang natin itong ano natin, talbusin natin.